Simple Jessie, Herbs Health, Korean Adobo, Sweet Adobo, and Giggling Spicy! Hello, Tropa! Ayan, ngayon magka-cut tayo ng manipis na parang samyup, di ba? Syempre dapat ito frozen. Yan, dapat matigas siya para makat mo siya ng manipis. So, ito yung ano, yung maskara, di ba? Yung sa face ng baboy na maskara. So, dapat frozen siya, tapos dapat matalim yung kutsilyo mo. So, meron na ako ng mga nakat. Ito yon. Tama. So, manipis siya. Pero syempre, wala naman tayong machine, kaya hindi naman kasing nipis kapareho ng machine. Yan. So, kailangan frozen, and then makuha mo lang yung tamang size na gusto mo, and then dire-diretsuhin mo na. Yan. So, dito, i-share ko sa inyo na baka magamit nyo rin sa business nyo o ano, dagdag din na flavor ng samyup. So, magagawa ako ng mga flavor ng samyup, diba? Ayan, manipis. So, ang maganda rito kasi yung mga ganito kanipis, pagka naluto at tinusta mo, ibig sabihin, meron pa talagang laman. Yan. So, magka-cut pa tayo. So, dapat frozen siya at saka matalim yung kutsilyo mo. Yan. So, kahit nasa bahay, pwede kang makakain ng samyup. O, hindi mo na kailangan bumayad pa. Basta lang. O, ito. Ayan. Ito mas manipis. Yan. Diba? So, ayan yan. So, ganyan lang yung pagkat. So, dapat yan matigas siya. Okay? So, ayan. Oh, diba? Yan. Oh, talagang manipis siya. Diba? Malamig-lamig pa. <laughs> Malamig-lamig pa siya. Ayan, tropa, I'm back! Yan. So, ngayon, tapos ko na i-prepare itong mga flavor ng samyupsal na kakainin namin ngayon this lunch. So, gusto ko to sa inyong i-share. Yung mga flavor na ginawa ko, simple lang. Simple lang na nandyan lang sa bahay natin, na pwede mo lang mabili sa tindahan. At higit sa lahat, pwede mo itong gawing negosyo. Kung plano mo rin lang na meron kang kainan o maglagay ka ng samyupsal, so kung ano yung mapili mo rito na pwede mong idagdag. So, pang negosyo ito. So, sa amin, dahil lunch namin to, So, naisip ko na magawa ng samyupsal na iba't iba yung flavor. Kasi nakabili ako kahapon ng yung maskara ng baboy, di ba? Ang ganda, tingnan nyo, may laman siya, hindi siya purong taba. And then kanina pinakita ko sa inyo paano siya in-slice ng maninipis, di ba? Ayan. Maganda na yung ganitong nipis kasi pagka naluto siya, talaga namang may laman. Ako ang gusto ko sa samyupsal, pagka pumunta kami doon, gusto ko yung malutong, di ba? Yung talagang piniprito ko siya ng matagal, tapos malutong siya. Yun ang gusto ko. Mas gustong-gusto ko talaga yung flavor na maanghang. So dito, yung mga flavor na gagawin natin, na isi-share ko sa inyo, na sana magustuhan ninyo, pwede nyong gawing negosyo or kaya naman kahit pagkain lang ng family nyo. So dito, i-share ko sa inyo isa-isa. At tropa ha, nilagyan ko to ng mga pangalan para madali lang ninyong matandaan. Okay? So unahin ko sa inyo yung pinaka-simple. Ayan. Ito si Simple Sushi. Yan, di ba? Simple lang, pero rock, di ba? Siyempre, pag hinalo mo siya. So, meron tayong salt. Nilagyan ko siya ng salt, pepper, and then meron siyang MSG. Yan. Optional naman yung MSG kung ayaw ninyo. Pero okay din naman yung MSG kasi gawa naman yan sa tubo, di ba? So, ngayon, sa sukat, kasi ang gagawin ko, dala-dalawang piraso lang, 'di ba? Dalawang piraso lang sa isang flavor. So, kaya ganyan lang yan. Puro half teaspoon lang siya. Half teaspoon yung MSG ko, konting-konti lang. Ayan. So, ito si Simple Sushi. Yan. <laughs> Yan, di ba? And then, ito naman yung ating Herbs Health. Yan. Grabe yung flavor natin, pang healthy. Pero kakainin natin <laughs> baboy. <laughs> Ayan. So, ito naman yung pinangalan ko, Herbs Health. So, ano yung meron siya? Siyempre, meron siyang salt, meron siyang pepper, and then, naglagay ako ng rosemary and then the oregano leaves. Yan. So, yan naman yung ating Herbs Health. Diba? Ayan. So, ito naman yung ating Korean adobo. Yan. So, ito yung ating Korean adobo. So, nilagyan ko siya ng salt, pepper, tapos sesame seed, meron siyang garlic, meron din siyang chili, chili flakes. Tapos, ito naman yung ating liquid. So, soy sauce, half teaspoon of soy sauce, tapos nilagyan ko siya ng mga dalawang patak lang na vinegar. Yan.
And then, ito naman yung ating sweet adobo. Yan. Ito yon. Nako, ito magugustuhan talaga ng mga anak ninyo kasi matamis siya. Pero klaseng adobo siya. So, nilagyan ko siya ng salt, pepper, garlic, and then sugar. So, yung sugar ko, 1 tablespoon yung nilagay ko. Tapos, maglalagay ako ng banana ketchup. Diba? Yan ang gustong-gusto ng mga bata, yung banana ketchup. And then, meron din tayo na half teaspoon of soy sauce and 2 patak lang ng vinegar. So, yan naman yung ating sweet adobo. And then, yung last natin, ito yung ating giggling spicy. Yan. Ano yung giggling spicy? Yan, syempre nakakagigil talaga yung kanyang anghang na ibibigay. Ito yung mga paborito ko, yung maanghang. Actually, talaga isa lang ang gagawin ko rito is maanghang lang eh. Pero naisip ko na rin, bakit hindi ako gumawa ng iba? Diba? Nung ibang mga flavor, yan. So, dito maglalagay ako ng salt, pepper, garlic, syempre yung chili flakes. So, mas damihan ninyo yung chili flakes, depende kung anong anghang yung gusto mo. So, ayan. Kumpleto na ngayon yung ating mga flavor na Simple Sushi, Herbs Health, Korean Adobo, Sweet Adobo, and then Giggling Spicy. So, ayan. So, ayan, tropa. So, simulan na natin. So, bawat timpla ko, pakita ko sa inyo. And then, ilalagay din natin dun sa plate na kanyang pinaglagyan para makita rin natin. Ayan. So, syempre, simulan natin dito kay Simple Sushi. Gagawin lang natin, pagsamasamahin lang natin yan, di ba? Ayan, pagsamasamahin lang natin. Pag na-mix mo na siya, magkakasama. So, ngayon, kuhanin na natin mismo yung pinaka-meat niya. Ayan. Ang ganda ng meat na nabili ko. O, talaga naman, oh, di ba? Napakaganda para talaga kang nagsamyupsal. So, ang gagawin mo, i-spread mo lang siya. Spread mo lang siya, masamasahihin mo lang siya para pumasok yung lasa niya. Ika nga, may touch ng pagmamahal, di ba? <laughs> Yan. So, yung lasa, papasok hanggang sa loob. Yun. Yan. Hindi yan maalat kasi konti lang naman yung nilagay ko na salt. So, dito, ayan, lamas-lamasin nyo. <laughs> Ayan. Kailangan i-rub nyo talaga ng maganda para pumasok talaga yung lasa niya.
Tapos, ito naman, ganun din. Wag lang yung i-sprinkle. So, lalabas yung lasa niyan pagka nirub ninyo. Wag lang yung gaganon nyo lang, i-sprinkle nyo lang. So, gaganyan ninyo. Yan, para nakikita natin pumapasok yung sarili niyan lasa. Yan, o. Diba? O, tapos ngayon, habang ginagawa natin yan, o stay lang muna natin dyan para pumasok yung lasa niya sa loob bago natin siya lutuin. Yan. So, yung second natin is herbs and health. Ayan naman ang herbs and health. Ganun pa rin, pagsasama-samahin natin sila. Same pa din, syempre. Equally lang. Yan. So, tapos, ipapasok, irarab mo lang din siya uli. Same lang din. Diba? Lagyan natin ng pagmamahal habang minamassage. <laughs> Grabe siya. Diba? Ayan. Ganyan-ganyanin natin. Yan yung sikreto para pumasok yung lasa. Kasi namamassage natin yung laman, yung ano niya. So, kaya pumapasok hanggang loob. So, ito. Oh, medyo maliit pala itong nakuha ko. <laughs> Ang dami ng herbs. Okay, yan. Diba? Oh. Okay lang yan. Mas maraming herbs, mas masarap. Ako gusto ko yun. Masarap kasi yung herbs ng rosemary. Tsaka yung oregano. Yung oregano, yan yung tinatanim natin na oregano. So, i-ano nyo lang. I-dry nyo lang sa araw. Dapat malinis at hindi masyadong maalikabok. Yan. Ito naman yung ating herbs health. Yan. So, ang susunod natin ay yung ating Korean adobo. So, ito na yung ating Korean adobo. Ganun pa rin. Pagsasama-samahin natin. Pero by this time, syempre, meron siyang toyo at suka. Yan. So, magkakasama lang siya. Syempre, ganun pa rin siya. Irarab natin. Syempre, pagka sarili mong panluto, ayan, pwede mo irab. Pero syempre, pagka maramihan na, no, di ba? Pang talagang banye-banyera na yung pag-rub mo dyan. Bubuhos-buhos mo na lang siya talaga. Yan. Kasi ito kaya dala-dalawang flavor dahil dadalawa lang kami ngayon nakakain dito sa bahay. Dahil may pasok na, syempre. Oh.
Ayan. So, ganun pa rin. Mamassage-massage mo pa rin siya ng pagmamahal. Grabe, ang sarap, ang bango. Bango ng garlic. Ayan na. Ito na yung ating sweet adobo. And then, yung last natin ay meron pa pala sweet, sorry. Ito na yung ating <laughs> Korean adobo. Yan, may sesame seed pag Korean adobo. Tapos, yung susunod natin ay yung ating sweet adobo. Yan. Ito yung ating sweet adobo. So, same pa rin. Paghahalu-haluin natin. Pero, syempre, ito meron siyang ketchup para meron siyang taste na gusto ng bata. Tapos, yung suka at toyo. Kontian nyo lang yung suka kasi para hindi umasim. So, ganyan ang mangyayari niyan. So, syempre, dahil liquid siya, saw-saw-saw-saw mo lang siya. Yan. Pwede mo siyang ibabad. Pag maramihan, pwede nyo siyang ibabad. Yan. Ito rin yung mga ginagawa sa mga barbecue. Yan. Sweet adobo. Yan. Ganyan. Oh. Diba? Wow, sarap-sarap naman. Magugustuhan to ng mga kids nyo. Kasi manamis-namis siya tapos nilagyan siya ng ketchup. Diba? Oh, ayan naman. Ito naman yung ating sweet adobo. Ayan. So, yan. Habang nagde-demo-demo tayo dito, nabababad na sila. Ayan ang ating sweet adobo. And then, our last, yung pambato natin. Talaga, ito talaga yung gusto kong pambato, di ba? Yung ating giggling spicy. Ayan. So, paghahalu-haluin din natin yung flavor. So, dapat dito, kung gusto mo, mas maanghang, mas damihan mo yung chili flakes. So, same pa din. Gaganon mo lang siya, irarab mo siya, and then imamassage mo na may kasamang pagmamahal para masarap ang lumabas na panlasa. Yan. Ayan. Ayan, tropa, kung minsan, pag nagbo-vlog ako at hindi ako nagbo-voice, di ba? So, kasi minsan, maraming tao dito, syempre, yun, may ingay. <laughs> Di ba? Ayan. So, ngayon, ayan, solo ko, kaya eto, daldal to the max. La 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 la, la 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 la, la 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 la. <laughs> Ang saya-saya.
Ayan. Kita nyo? Ayan na. Ayan na yung ating giggling spicy. Ayan. So now, syempre, teka lang, I wash my hand first and then ipakita ko uli sa inyo. Ayan, tropa. Kung meron kang restaurant, naka-ready na lahat, 'di ba? 'Di ba ganito yung mga dinadala sa atin pagka in order na sa ganitong plate tapos patong-patong, o, 'di ba? O, ayan na. O, ito yung Korean adobo. Ito yung giggling spicy. Ito naman yung sweet adobo. Ito naman yung Herbs Health. At ito yung ating Simply Jessie. Yan. So, ayan na tropa. Nakapag-share na ako ng kakainin namin na 5 klase na flavor ng samyupsal. So, yun lang tropa. So, alam na natin, pagka niluto ya, alam nyo naman paano na niluluto. Hindi na natin kailangan ipakita. So, ayan na tropa. Nakita nyo na ngayon. So, please subscribe, support, di ba? Please subscribe and share to your friends. Subscribe and click the notification button to all para yung lahat ko pa ng mga parating na video makikita rin ninyo. Di ba? So ayan tropa. Maraming salamat for watching and please share to your friends and to your social media yung aking channel para naman marami tayong maging viewers, di ba? Maraming salamat, tropa. God bless and lagi kayong mag-iingat. Bye-bye!